Hello guys! Ayan, kumusta kayong lahat? Ito pa rin si Junjun TV18. So yan guys, andito pala ako ngayon sa Boulevard San Milagros, Masbate. So dito gaganapin yung Boodle fight guys. So kaya nag-aabang ako dito. Ayan, habang naghahanda na yung iba. Doon sa kabilang side, ayan, busy-busy sila sa paghahanda ng kanilang mga pagkain guys, mga dalang pagkain. Ayan, baka mamaya makakain tayo nito. Ayan, ang dami ng tao. So hindi pala ito ngayon lang nangyari no, dito sa Milagros Masbate guys no. Pangalawang beses na po ito guys. Nung una, ayan, may vlog din ako nung una nito. Doon sa harap ng pwesto namin, doon sa pinasukan kong trabaho guys. So ngayon, tapos na itong Boulevard San Milagros Masbate no. So dito na nila ginanap yung Boodle fight dito sa Milagros Masbate, sa kapistahan San Milagros Masbate. So ayan, busy-busy pa yung mga tao guys sa kanilang mga inihandang pagkain. Ayan, yung iba, ayan, tumatambay lang yung iba, nag-aantay yan pag kainan na guys. <laughs> Medyo hindi masyado marami yung tao guys no, kasi sobrang init. Napakainit dito ngayon guys. Magsidatingan itong mga tao, hapon na, hanggang gabi na. Mamaya maraming tao ito mamaya dahil may show si Angeline Quinto at saka yung kasama nila si Donita Nose at saka si Tikla. Ayan, may show sila mamaya guys, dyan no. Dyan sa may stage na yan, dyan sila mag-show mamaya ni Angeline Quinto. Ayan, ang ganda dito guys oh. Sa tabing dagat lang, presko dito, lalo na pag gabi. Tsaka yung mga ilaw niyan guys, mga solar yan, kahit brown out, maintain na kailaw yan. Hanggang dun sa may dulo na yun oh. Hanggang sa may dulo. So maganda dito magtambay kasi lalo na pag brown out dito sa amin. Dito kami tumatambay dito sa Boulevard San Milagros Masbate. So yan guys oh, sobrang ganda guys. Ayan yung, ganito yung kahaba yung boulevard pala dito guys. So ngayon hindi pa to tapos no. Siguro mga susunod na taon matatapos na to. Kasi may karugtong yan dun sa may dulo papunta dun sa lugar namin. Yan, malapit na yan guys. So ayan, busy busy pa yung mga tao sa kanilang paghahanda ng mga dala nilang mga pagkain guys. So itong boulevard pala ng Milagros Masbate guys no, ay yun sa kabilang side nito guys, sakop ng Poblacion West. Oh, dyan sa kabila na to. Sakop yun ng Poblacion West. Dito naman sa kabila, dito na side, sakop ng barangay namin dito sa Poblacion East. Ayan, malapit lang yung bahay namin dito guys, oh, dyan sa ano na yan no.
Din sa ano na yan. Ayan ang bahay namin, malapit lang. So ayan, parang mag-uumpisa na yan guys.
Sa gihapon, pagtapos po sa aton time, ang sa unahan po ninyo na table, medyo i-vacate po natin dida.
Mag-umpisa na yung Boodle fight. Ayan, so ito yung stage niya guys, oh.
Dida po kamo sa right side.
Ito yung ginawa nilang stage.
Ano po, para mas makita po sa judges natin.
Ready ready na para sa concert ni Angeline Quinto mamayang gabi.
Okay, 30 seconds na lamang po.
Ayan, ang dami rin naka-vlog dyan guys, oh.
30 seconds.
May nagpi-picture, may nagba-vlog. Eh, siyempre tayo, hindi tayo papahuli guys. Vlog din tayo dito. Ayan, oh. Ayan, mga vlogger dyan, nakaupo yan guys, oh. Nag-aantay din yan sila. Ayan, wow! Naka-prepare na talaga para sa concert ni Angeline Quinto. Oh, ayan. Ito, naka-ready na yung mga tao guys. Dito sa gaganapin na Boodle fight.
I-vacate po natin ini na area. Dida po kita sa right side.
Ayan, natatanaw ko na yung mga pagkain guys, oh.
Para makita po sa ating mga judges, i-prepare po natin na table.
So, ito lang mga handa nila pala guys, oh. Ayan, may langka, may manok.
Okay, nag-start po sila. Maiwan lang po sa 15 minutes na judging para makakaon po kita pagkatapos ng judging po.
Ayan, may alimango, kasag. Ganito yan dito sa Masbate guys. Ano dito eh, mayaman dito sa seafoods, kaya laging lalo na pag nasa ano ka, mga isla o mga tabing dagat ka lang, yung mga handaan talaga, puro seafoods yun guys. Pag nasa mga ano ka naman, sa mga bukid-bukid, yung mga handa naman nila, yung mga manok. Mga Bisayang manok guys, ayan, ang daming mga pagkain, no? Wow! Mamaya pa lang gagalawin guys, siyempre pipicturan muna yan. <laughs> Pipicturan muna yan guys kasi may pa-contest yan eh. Kung sino yung mga maganda yung mga arrangement, eh, sila yung magcha-champion. Ito mga buong barangay ng sakop ng Milagros guys, ayan, kasali dito. Dito sa ginanap na Boodle fight dito sa kapistahan sa Milagros Masbate na ginanap dito sa Milagros Boulevard. Ayan, anong barangay kaya to? Ayan, yung iba naghahanda pa rin sila sa kanilang mga dalang mga pagkain guys. Ayan, so kumpletong kumpleto, may saging, may langka, ayan guys, oh. Kumpletong kumpleto, may isda, ayan, may tawag dito, may niyog. Kumpletong kumpleto talaga guys. Oh, ito sa LGU ito guys, oh. Ayan, sa mga Treasurer's Office. Ayan, sa municipal. Itong dito na side, ayan, naka-uniforme, oh. Ayan, oh. Ayan, mga puro yan taga LGU guys dito sa Milagros.
Ayan, ang dami ng kanilang mga handaan. Ayan si Abay. Si Abay na amigo ko. O dito banda, ayan. Nako, pag dito kayo guys, lahat dito, pakain sa lahat ng andito. Ayan. Kahit sino, pwedeng makakain dito guys sa gaganaping Boodle fight dito sa kapistahan San Milagros. Ayan, napakasadya dito sa pista dito sa amon guys. Dito sa Milagros Masbate. Ayan yung iba ng tao sa likod guys, so nag-aabang yan sila. Siyempre hindi pa yan gagalawin yung mga pagkain eh. Pipicturan muna yan. Ayan si Kagawad. Kapitbahay namin guys. Yung tao dito halos kakilala ko na guys, pero yung mukha lang. <laughs> Yung mukha lang yung halos kakilala ko. Yung iba hindi ko alam yung mga pangalan nila. Ayan, napakahaba nito guys. Kasi ano to eh, buong barangay sakop ng Milagros. Kasali dito sa ginanap na Boodle fight. Ilang barangay ba dito sa Milagros? Kalimutan ko, nasa 27 ata. So dito yan, ito Poblacion East ito guys, dito sa barangay namin ito sa Poblacion East. Itong dito banda. Ayan, dito sa kabila ng barangay ito. Ayan, Poblacion West oh. Ayan, dito banda Poblacion West. Dito sa kabila naman Poblacion East. Ayan, nagkawayan na yung iba. Nakakita sila ng maliit na eroplano. <laughs> Nakakita sila ng maliit na eroplano.
Drone ina ni Junjun pa more.
Drone pala na lumilipad. Ayan, Poblacion West. Ayan, dito sa kabila, Barangay Kalasochi. Sa kabila, ito naman, Barangay Kayabon. Ayan, ang daming handa ng Barangay Kayabon. Pagtapos pala ng event nito guys, no, yung susunod naman na event ay yung boat race. Yung karera ng mga bangka guys. Pagtapos nito. Yung iba ay nagpre-prepare na doon sa ano nila, doon sa tabing dagat, naghanda na sila sa kanilang mga pangkarera ng mga pambot guys, yung mga bangka. Ayan, sobrang init talaga guys. Ayan yung iba, nung napapansin nyo guys, halos may dala talagang payong. Siyempre yung mga lalaki, ano, kalo lang. Eh, mahihain yung lalaki magdala ng payong guys. <laughs> Ayan. So okay pa rin mainit, no? Wag lang umulan guys, no? Kasi marami pa pong gaganapin na event. So ngayong hapon, no? Marami pang event yung gaganapin dito. So ayan, sa wakas ay nakakain na tayo guys, no? Ayan. Busog na busog na yung junjun ko guys. Ayan, kita mo nga naman guys. Yung naiwan ng aming kinainan guys, oh. Oh, dito kami kumakain guys. Ayan. Oh, kita mo, iluto na yung natira guys, oh. Dito na side, ayan. Mga gulay na lang yung natira. Yung nauna talaga yung mga seafoods, saka yung manok. Napakasarap ng adobong manok guys. Manitib na manok. Yun talaga yung binanatan ko guys. Yung adobong manok. Ayan. Ayan, so ito sila, ay nanalo ito sila guys. First runner up ito sila. Ayan. Sila po yung first runner up. Yung nag-champion, iwan ko kung sino yung nag-champion. <laughs> Hindi kasi ako nakikinig. Ayan, so dito muna ako guys, no? Kasi sobrang init. Yung iba nga, andun na sila sa taas ng stage. Ayan. So dito muna ako. Magpapaano muna ako dito. Papalamig. So mamaya nito guys, aasahan talaga yung dagsa ng maraming tao.
Office of the Municipal Budget Officer, rank 2 sa table press ay fruit carving.
Mamaya. Kasi dito mag-show si Angeline Quinto.
Municipal Budget.
Ayan, kasama niya si Super Tekla at saka si Donita Rose.
Budget. Nanguruling ka siguro.
Ayan.
Si Emi Anay, rank 3rd, Office of the HRMO.
O ngayon, ayan, konti pala yung tao ngayon. Eh, medyo mainit din. So, yun lang guys, no. Hanggang dito lang tayo. At maraming salamat sa inyong walang sawang suporta guys sa panonood nyo sa aking mga video guys, no. Ayan, so hanggang dito lang tayo guys. Ayan. Babos!